Hindi pa nga totally autumn pero ang ating suot, sapaw-sapaw na. Lamig, mahangin kasi. Lalo na't hindi nagpakita ang araw. Elmer Pals, BuhaySwitzerland po. Kumusta po kayo lahat dyan? For today's vlog, ito nga, nakasakay tayo ng tram galing sa trabaho. Oras na po ngayon is alas dos trenta ng hapon. Mukha pa lang sa inyong amigo, talagang pagod na kasi ang daming piniprepare namin kaninang umaga. Siguro ako, pagdating nito sa bahay, tulog tayo. Kahit thirty minutes, sapat na po yan sa akin para bumalik na naman ang lakas. Ganon lang ang diskarte para tayo ay makasurvive sa ating trabaho. Kung may time magpahinga, magpahinga. Alam niyo po, yung makaidlip ka ng kunti, ang laking tulong na po niyan. Nakababa na po tayo sa tram. Dala-dala ko itong sauce para sa kabila ng aking amo kasi siya lang po mag-isa doon. At naubusan po siya ng sauce at ginagawaan po natin siya para hindi na siya masyadong maabala at makapagkilos siya ng maayos kung ano ang mga orders. Napakahirap kaya kung sa kasagsagan ng mga orders tapos walang available na sauce, mai-stress ka kasi hahabulin mo yung nagawa mo. Alam niyo po guys, siya ang nag-design nito. Magaling ang amo ko pagdating sa mga disenyo at nakarating na po tayo.
Oh.
At yun na nga, naibigay na natin sa kanya. Patuloy tayong naglalakad pa uwi na. Malapit lang kasi ito, di ba? Sa amin, three minutes to walk lang. Kaya kung minsan dito ako ma-assign, patihol-tihol lang ako habang naglalakad. Sa pangmadalian, nakarating na po tayo sa bahay at dala-dala natin ang binigay sa ating kaibigan na sandwich. Sabi niya, espesyal niyang ginagawa para sa akin. Kalain mo yan. Alam niyo po, sobrang lamig talaga. Ganito na ang buhay dito sa abroad. Kalain nila siguro, hayahay lang, pero hindi basta-basta. Lalo na ngayon, taglamig, kailangan dubli-dubli ang suot mo. Dati, nung hindi pa ako nag-a-abroad, manood ako ng T V sa kapitbahay na nag-snow-snow, sabi ko, ang ganda ng buhay. Pero nung nandito na ako, ay matindi pala. Mas maganda pa yung init at makasilong pa tayo sa ilalim ng punong kahoy. Pero itong lamig, kahit saan ka, wala kang takas. Pero iba ang inyong amigo. Kasi kahit saan to, walang uurungan. Ang gagawin na lang natin is i-adapt natin yung weather. So, sa awa naman ng Diyos, adapt na natin at ngayon, ayos na. Siya nga pala, tatapusin na natin itong murmuring at kakain na tayo.
Ito to, uh, in-offer sa aking kasama doon sa trabaho kasi dalawa kasing ano doon eh, uh, may iba't uh, ang sa kabila-kabila. Ano kasi iba't ibang klaseng pagkain. So ano, naingkiban ko na nga to ng kunti kanina kasi nandun ako sa restaurant. Alam niyo po, pag nandun ka sa restaurant to, hindi ka makakain ng husto nang dahil sa maamoy mo ata siguro yung mga klase-klaseng pagkain. Pero pagdating dito sa bahay, lagi talaga akong gutom. Parang nadaya ako ba. Kaya po. Mm. Yung hindi mo maintindihan na pag nasa restaurant ka, gutom na parang busog na hindi mo maintindihan. Pag kumain ka, parang iba. Pero pag nasa bahay ka na, ay nako. Pagdating mo in five minutes, gutom ka na. <laughs> Mm, chicken pala ang nakalagay nito. Mm. Ito, sarap. Itong, itong isa, ipatikim ko ni Commander. Mm. Mm. Sold na. Ayos na. Pahinga tayo. Kasi mamaya balik na naman sa trabaho. Kada araw, meron po tayong apat na oras na pahinga. Ganun talaga pag restaurant. Kasi ang trabaho sa restaurant, hindi basta-basta pinaspasay. Kung mabilisan. At tinaon nila, pag once wala na tao, pag uh, tanghali, sarado na talaga yan. Pagkagabi na naman balik. Hindi pwede ang tao magtambay. Yan na nga, maraming salamat po sa inyo lahat dyan sa pagsuporta kay Elmer Pals, BuhaySwitzerland. Hanggat sa muli, God bless po sa atin lahat.